Ng barangay? Nag-blotter ka?
Na ako eh.
Katatay, galit na galit ka. Kanino?
Sa mundo.
<laughs> Eh, ano sabi sa barangay? Ah, ano sabi sa barangay?
Siyempre, kinunan ako ng ano,
Salaysay, statement. <laughs> Ano sinabi mo? Sumbong ka. Ano sinabi mo?
Kwento ko ng ano ng buhay ko. Sabi ko, hindi ko malaman kung bakit ako.
Hindi ba nakakainom ng gamot to, Nani? Nani?
Gamot eh, wala naman akong sakit. Baka
Di ka pa kumakain.
Kaya sa bahay, sabi mo, ikaw ang pupunta doon.
Mamaya pa yun. Ngayon. May pagkain ba sa bahay?
Oo, nagluto ng akin.
Ano, papacheck up ka dun? Maya pa. Dapat meron ka ng pain reliever, di ba? Ganun yung ano, dysmenorrhea. Pain.